Hanap mo ba isang restaurant kung saan mabubusog ka na sa presyong pangkanto lang? Aba, eh kung oo, perfect para sa iyo ang binisitang restaurant ng Tipid Trips team. Let's all watch this!
Sino gumawa ng burger?
Pagkaing resto pero presyong kanto ang hanap mo, di ba? Pero sulit nga ba talaga? Biyahe muna tayo sa Tipid Trips. Mula Santolan, L R T tayo hanggang Cubao at tumawid sa M R T three Station. twenty pesos lang yan. Pag nasa M R T ka na, i-ready mo na ang sixteen pesos papunta sa Shaw Boulevard Station. Pag nakababa ka na, jeep naman tayo na biyaheng Kalentong papunta sa Hague Street sa halagang fifteen pesos. E-jeep kasi, pero kung traditional na jeep, thirteen pesos lang yan. Pag nakababa ka na, konting lakad na lang at makikita mo na ang burgeran na binabalik-balikan. Pero, ang sabi ng ilan, wala daw lasa.
Sino gumawa ng burger?
Sir, ako, sir.
Boss! Solid, pre.
Ay, sir, thank you, sir. Thank you, sir. Salamat po, salamat. Thank you, thank you. Si Sansen's College, sir, nag-start siya nung pandemic, way back two thousand twenty-one. In-offer natin yung mga pagkaing resto, pero presyong kanto. It means na yung mga pagkain in-offer sa restaurant, we offer it here ng affordable price ng masa. Pagkaing resto, presyong kanto.
Sa presyong seventy-five pesos o three hundred fifty pesos, makakapag-burger ka na. Kaya solve na solve ang cravings dahil bukod sa quality ang hinahain nila, one hundred percent homemade pa. Kung trip mo naman ang medyo heavy sa tiyan, may rice meals din at pasta. Pero hindi lang yan ang pinagmamayabang nila.
Ang workers natin dito, we are not screening all the employees. So we give chance to those people who are jobless, especially yung mga homeless, and then yung mga students na walang pang-support sa sarili nila.
Open from two P M until supplies last. Kaya welcome na welcome ang cravings at pagtitipid mo. Dahil sa total natin na seven hundred seventy pesos lang, busog na busog na ang apat hanggang limang magbabarkada.
Uh, one hundred one percent, sir, tipid. Sometimes may mga customer na nahihiya ng umorder kasi masyado daw mura yung pagkain natin. Kasi nga, ang tagline namin is pagkaing resto, presyong kanto. Yung mga quality food product na na-offer lang for the restos, you can avail here at the lowest price.
Tipid, pangmasa, pero pang resto ang lasa. Ano, tatry mo ba? Kita-kits sa susunod na Tipid Trips.